Gusto mo bang mag-invest sa PSE stocks? Pero feeling mo komplikado at wala kang experience? Huwag mag-alala. Sa video na to, ipapakita ko sa iyo kung paano magsimula sa stock market sa beginner-friendly way. Matututunan mo kung paano pumili ng stocks, anong apps ang madaling gamitin sa Pilipinas, at simpleng strategy para unti-unting lumago ang investment mo. Una, alamin muna natin kung ano nga ba ang stocks. Sa simpleng salita, ang stocks ay bahagi ng pagmamay-ari mo sa isang kumpanya. Ibig sabihin, kapag bumili ka ng stock, parang nagkaroon ka ng maliit na parte ng kumpanya. Dahil dito, may karapatan ka rin sa kita ng kumpanya at pwede kang makinabang kapag lumago ang negosyo. Paano nga ba tayo kumikita sa stocks? May dalawang paraan. Una, dividends. Ito ang bahagi ng kita ng kumpanya na ibinabayad sa mga shareholders, kadalasan quarterly o yearly. Halimbawa, bumili ka ng shares ng Jollibee at nagdeclare ang Jollibee ng dividend na 5 pesos per share. Ibig sabihin, makakatanggap ka ng pera base sa dami ng shares na hawak mo. Kahit hindi mo ibenta ang stock, may kita ka na sa dividend. Pangalawa, capital gains. Ito naman yung kita na nakukuha mo kapag tumaas ang presyo ng stock mula sa presyo na binili mo. Halimbawa, bumili ka ng share ng Jollibee sa halagang 200 pesos. At pagkatapos ng ilang buwan, tumaas ito sa 250. Kung ibebenta mo sa 250, may 50 pesos per share profit ka. Importante ring tandaan, hindi agad-agad kikita ang stocks. Long-term investment ito. Kaya kahit maliit lang ang puhunan mo, kung consistent ka at pipili ka ng matatag na kumpanya, may potensyal na lumago ang pera mo sa paglipas ng panahon. Bukod dito, ang stocks ay nagbibigay ng ownership mindset. Nakikita mo ang performance ng kumpanya at natututo ka rin sa financial literacy, kung paano gumagana ang negosyo at market trends. Kaya hindi lang pera ang matututunan mo, kundi pati kaalaman sa paghawak ng investment mo. Para mas madali at praktikal, pwede mong gamitin ang mga beginner-friendly apps sa Pilipinas para makapagsimula sa PSE. Hindi mo na kailangan pumunta sa office ng broker o mag-fill up ng maraming forms. Ilan sa mga pinakasikat na apps ay mga sumusunod. COL Financial, isa sa pinakamatagal na trusted broker sa Pilipinas. May magandang support team at maraming resources para sa beginners. Kaya kahit wala ka pang experience, pwede ka nang makapagsimula.
First, MetroSec. Mobile friendly at madaling gamitin. Maganda ito para sa mga OFWs o busy na professionals na gusto mag-invest on the go. BDO Nomura. Integrated sa BDO accounts, kaya convenient kung may BDO ka na. Walang hassle sa linking at madaling mag-transfer ng funds. Tips sa pagpili ng app. Una, low fees, para hindi maubos ang potential earnings mo sa transaction fees. Pangalawa, mobile friendly, para pwede kang mag-trade kahit nasa labas o nasa work ka. Pangatlo, easy to use interface. Walang komplikadong charts o menus. Friendly sa beginners. Pag na-set up mo na ang account at na-link sa bank account mo, handa ka na magsimula. Maaari kang bumili ng iyong unang blue chip stock kahit maliit lang ang budget mo. Isa pa, ang mga apps na ito ay may learning resources tulad ng webinars, articles at tutorials para mas lalo kang matuto habang nagsisimula. Kung beginner ka, mas safe na mag-focus sa blue chip stocks. Ano ba ang blue chip stocks? Ito yung mga malalaki, kilala at stable na kumpanya sa PSE na madalas consistent ang kita at dividends. Sa madaling salita, ito yung mga kumpanya na hindi basta-basta bumabagsak kahit may economic challenges. Halimbawa sa Pilipinas, SM, isa sa pinakamalaking retail at mall operators sa bansa. Stable ang kita sa long term. Ayala Corporation, diversified holdings sa real estate, banking at telecom, kaya stable ang revenue streams. Jollibee, kilala sa food industry, maraming customers, consistent ang kita. BDO, malaking bangko, reliable dividends, safe investment. Meralco, power distribution, steady demand sa kuryente kahit may economic challenges. Bakit blue chip stocks? Una, lower risk. Hindi basta-basta bumabagsak ang presyo kahit may market fluctuations. Pangalawa, consistent dividends. Pwede kang kumita kahit hindi mo ibenta ang stock. Pangatlo, long-term growth potential. Kahit maliit ang puhunan mo, pwede kang magsimula sa pag-diversify kahit dalawa o tatlong kumpanya lang. Tip sa beginners, huwag agad mag-invest sa bago o volatile na kumpanya. Mag-focus muna sa blue chip stocks habang natututo ka sa market. Unti-unti, habang may experience ka na, pwede mo nang subukan ang mid-cap o smaller companies.
Ngayon, paano mo naman i-implement ang investment kahit baguhan ka? Ito ang simpleng strategy para sa beginners. Una, invest small amounts regularly. Kahit 500 to 1,000 kada buwan. Mas mahalaga ang consistency kaysa sa dami ng pera sa simula. Halimbawa, kung 1,000 pesos kada buwan sa blue chip stocks, over time ay makakabuo ka ng magandang portfolio. Pangalawa, huwag magpanic sa market fluctuations. Normal lang sa stock market ang tumaas at bumaba ang presyo ng stocks. Ang tip, tingnan ang long-term trend, hindi yung daily ups and downs. Pangatlo, long-term mindset. Hindi overnight kikita ang stocks. Ang goal, consistency plus patience equals gradual growth ng pera mo. Pang-apat, diversification. Huwag i-all in ang pera mo sa iisang stock lang. Mag-invest muna sa dalawa hanggang tatlong blue chip stocks para mas stable ang portfolio mo. Practical example, 1,000 pesos sa Jollibee, 1,000 pesos sa BDO, at 1,000 pesos sa SM. Sa ganitong paraan, kahit maliit ang puhunan, nasasabayan mo ang growth ng iba't ibang sektor at mas nababawasan ng risk ng losses. Bonus tip, gamitin ang apps para i-set up ang alerts sa stock prices at dividends. Magbasa ng financial news at updates tungkol sa kumpanya para inform ka sa decisions mo. Mag-recap tayo sa mga natutunan natin sa video na to. Una, may mga beginner-friendly apps tulad ng COL Financial, First Metro Sec, at BDO Nomura. Madaling gamitin at may resources para sa mga baguhan. Pangalawa, mag-invest muna sa blue chip stocks, mga stable at safe na kumpanya sa PSE na pwede kang mag-invest. Halimbawa, SM, Ayala, Jollibee, BDO at Meralco. Pangatlo, sundan ang simple investment strategy. Maliit pero regular na investment, diversification at long-term mindset para lumago ang portfolio mo. Kahit baguhan ka lang, pwede ka na magsimula kahit maliit ang puhunan mo. Ang importante ay consistency, patience at informed decisions habang natututo ka sa stock market. Kung gusto mo ng step-by-step guide sa paggawa ng account sa mga apps na ito o tips sa pagpili ng stocks, i-check mo yung description sa baba para sa links at guides. Kung nagustuhan mo ang video na to, i-like at subscribe sa channel para updated ka sa lahat ng beginner-friendly investing guides namin. I-share mo na rin sa kaibigan mo o sa pamilya mo na gustong magsimula sa PSE para mas marami rin ang matuto at magsimulang mag-invest sa tamang paraan.